Grabe ang ganda. Inumin. Galing sa bundok. Oh. Di ba? Sosyal. Oh, hindi kayo inom? Malinis ba yan, tol? Eh, grabe ba tol? Laki. Oh. Nakakapagod din tayo. Ay, si Utol Pakdo. <laughs> Kita-kita siya yun. Ando sila Nicole. Kaninong kubo to? Ah, sa pinsan niya. Ah. May alaga rin siya, bibe, no? Ayos ah. Ano, ano ulam nyo ngayon tanghali? Wala kayong ulam? Mamayang gabi. Walang ulam eh. Dapat bigyan ng ulam. Ano to? Ilan anak nyo? Ha? Ah, isa. Ah. Ano, hello baby. Ano ginagatas niya? Ah, Bear Brand. Oh, sige. Oh. Pambili mo ng pambili mo ng baboy saka manok. Tapos bili mo tuloy gatas yung bata. No, tol. Ayos ba yan? Oh.
Thank you.
Hmm. Ano pangalan mo?
Rohan po.
Ah, Rohan. Hmm, sige. Bili ka ulam ha. Yung masarap.
Yan naman
Eh, pero mas masarap to, no, Nard?
Kaya ini ko yan.
Ay, pakuha nga natin yung lubi-lubi. Akin na lang yung lubi-lubi. Eh, no? Repol yung gubat. Hindi, yung usbong lang kunin mo. Huwag mong kukunin yung ano. Ganda. Repol yung gubat. Alam nyo po ba, ano yan? Repol yung gubat kung tawagin ng mga kababayan natin dito sa bundok. Ay, meron siyang ano, oh. Yung maasim, Nard. Kabuyaw. Ayun oh, puno. Wala lang bunga. Ang galing, may kabuyaw siya. Nakabuhay siya ng kabuyaw. Mahirap po kasi buhayin yung ano ng kabuyaw. Bunga. Ay, puno. Tara. Bili ka ulam ha. Ang galing ng patulo. Marami talaga tayo mga katutubo. Mga kababayan na katutubo na nakatira sa bundok. Na as in bundok talaga. O kaninong puso to naiwan? Aking tatay.
Ito yung puso niya, pambili sana ng gatas ng anak niya.
Ah, di nga, may pambili siya ulam, no? <laughs> Hindi pa niya nabibenta yung puso, may pambili na siya ng ulam. Oh, di ba? Yun yung hanap buhay niya, panguha ng puso.
Nanay niya panganay, yung, yung, yung si Nico.
Ah, ah, let's go, ano?
Unang ano.
Kaya niyo pa?
Ah, ano yun dito?
Kaya niyo pa?
Kaya pa dito. Isang linggo pa tayo dito, di ba?
Oh. Oo. Oh, let's go.
Ano lang kami dito, nagpa-practice lang kami saglit.
Sa practice kayo ng pahinga.
Oo, nagpa-practice lang namin.
Oo.
Oh, tara na to.
<laughs>
Atan, partida wala kang bitbit.
Ay, nako.
Pero may bitbit ka pa niyan.
Ganda talaga dito sa bundok. Tapos nakaka-relax talaga sobra, promise. Sama kayo minsan.